Good day mga idol! Andito tayo ngayon sa Laresio Resorts dito sa Calamba para sa Evo Mall Tour namin for today. So mamaya punta kami ng San Pablo. Pero bago yon, meron tayong isang pupuntahan ngayon na bibigyan natin ng tuyo at bahaw. Let's go! Balita ko kasi mga idol, itong tao na to, sinasabi nila na hindi na daw kumakain ng tuyo at bahaw. Ngayon, malalaman natin kung paano siya kumain talaga ng tuyo at bahaw. At kung hindi na ba talaga siya kumakain o kumakain pa ba siya ng tuyo at bahaw. Let's go! Tagal naman magbukas nito. Anong ginagawa niyo? Ay, hello po! Ay, good morning.
Ay!
Ba't nakadamit kayo?
Bakit?
Swimming to.
Swimming ba?
Oo.
Tara! Swimming tayo!
Bilis ah. <laughs> Siyempre, dahil mahal na mahal ka namin.
Bakit? Alam ko na yan ha.
<laughs> Breakfast.
Ano meron? Breakfast. Ano yan?
Breakfast. Inihaw ka namin, siyempre.
<laughs>
Oh, para malaman natin kung... Siyempre, tuyo!
Ay, hindi yan tuyo. Tuyo ba to?
Tuyo yan!
Hindi naman tuyo to eh.
Tuyo yan!
Tuyo ba to?
Aba, tuyong-tuyo na nga eh. Nilamig na eh.
Sino nagluto nito?
Siyempre, ako.
Kailan pa?
Ha?
Kailan pa? Pwede ko itong kainin?
Kanina. Siyempre. Ba yan?
Love na love talaga ako ng mga kaibigan ko.
Ano ba? Bakit ba nandito ka?
Ah, para malaman natin kung kumakain pa talaga ng tuyo't bahaw to.
Sure ba to kanina?
Oo, sure yan. Pero malamig na. Malamig sa loob eh.
Oo nga eh. Talagang baho na baho. Ang tigas. Parang popcorn.
<laughs>
Ba't di naman ako naisipan dalhan nito?
Ha?
Ba't di ako naisipan?
Siyempre.
Oh.
Nasabi ng mga ayaw sa'yo, hindi ka na daw kumakain ng tuyot bahaw.
Actually, kasi may camera kaya ako kumakain.
<laughs>
<laughs> Ano ba kayo? Napaka, kahit ano naman, wala naman dun yung dahilan ng post natin. Diba?
O, bakit nga ba kasi sinasabi nila hindi ka na kumakain ng tuyot bahaw?
Hindi, siguro nag-focus lang sila masyado dun sa tuyo at bahaw. Diba? Pero hindi nila binasa ng maigi yung sinabi natin. So, para it's about ano yun eh. Kapag dinoble mo yung sip, masarap naman talaga ang tuyo at bahaw.
Oo naman. Kahit naman sino.
Lahat, walang antas na pinipili ito, mayaman mahirap kumakain ito. Pero papayag ka ba na habang buhay, ito na lang yung kakainin mo? Diba? Kaya nga sabi ko doon, mag-grind ka, grind ka araw-araw, mag-grind ka araw-araw, para naman maging masarap yung ulam mo. Diba? Eh, wala naman may gusto na puro ganito yung ulam araw-araw.
Totoo, hindi naman gusto na...
Diba? Kailangan mag-grind ka araw-araw para makakain ka ng masarap. Galingan mo, push lang ng push, pangarap mo sa buhay, di ba? Para sa pamilya mo. Diba?
Pero, oh.
Kain tayo! Tuyo ang bawo! Dinala nila ako eh. Bot babe, oh. Diba?
Sarap, diba?
Approve.
Ha? Ano ka ba? Masarap yung tuyo at bahaw, lalo pag mga ganitong ano, outing. Ay, nako. Ha? Ganyan? Nagtataka nga ako magsuswimming eh, naka-t-shirt.
Di nga ako makalunok eh. Sabi ko, ba't dumating ka ng ganyan?
Ano ba yan?
Ngayon lang kita na, ngayon ko lang.
Sabi,
Content ko na siya nakikita nakaganto. Hindi ako malunok. Sabi ko, alis ka na dito, Jim.
<laughs> hindi, binigyan ko talaga siya nito nang nakaganito ako para walang angal. Walang masasabi. May tuyo na siya. May...
Hindi, wala, hindi natin yun.
Wala, wala, wala. Nasa...
Sabi ko nga, paano ko makakatanggi nito? Dumating kayo may camera, kakainin ko talaga to.
<laughs> At saka imaginein mo, tuyo, bahaw, may itlog pang kasama. Oo, diba?
Meron pang add-on. Ano to? Kumbaga, naka-grind ng isa, kaya may itlog. Medyo tinuwerte.
Ganito kasi kanina yan. Dito talaga galing yan eh. Oh, makakahindi ka ba, Jay?
Mm.
Oh. <laughs>
Kapahamak niyo ako.